Nasa ospital ang lalaking si Travis at may dalang bulaklak. Sinalubong siya ng doktor na si Ryan at tinanong kung para kanino ang dala niya. Sagot ni Travis ay para sa tao na pinangakuan niya ng buwan at mga bituin. Pitong taon nang nakararaan, habang nagpa-party ang mga tao sa beach ay dumidiskarte na naman ang playboy na si Travis sa mga kababaihan kahit may ka-fling na ito na si Monica. Nang maglaon ay umuwi sina Travis kasama ang kanyang mga kaibigan at nag-barbecue party sila sa likod ng kanyang bahay. Ang bago niyang kapitbahay na si Gabby ay nagpapalamuti sa labas at nairita ito dahil sa ingay ng kanilang kasiyahan. Nang gabing iyon ay nakarinig ulit siya ng maingay na tugtog mula kay Travis kaya kinumpronta na niya ito. Lalo pa siyang nainis dahil sa mayabang na asta ng lalaki. Pinagbintangan din niya ang aso ni Travis na pinagsamantalahan nito ang kanyang alaga at maaaring buntis ito. Iminungkahi ni Travis na ipatingin ang kanyang aso sa veterinaryo para makumpirma. Naiinis ang binata dahil tila hindi gumagana ang karisma niya kay Gabby. Tinukso siya ng kapatid na si Stephanie at sinabing nakatagpo din siya ng katapat. Si Gabby ay isang medical student at si Doctor McCarthy ang nagpapasok sa kanya sa ospital na iyon. Siya ang ama ng boyfriend niyang si Ryan na isa ring doktor. Nang hapong iyon ay dinala ni Gabby ang kanyang aso sa veterinaryo. Kinumpirma ng vet na si Doctor Shep na buntis nga ang kanyang alaga. Maya-maya ay dumating si Travis at nagulat si Gabby nang malaman na doon pala siya nagtatrabaho at ama niya si Doctor Shep. Sinabi ng binata na imposibleng mabuntis ng aso niya ang kanyang alaga dahil matagal na itong nakapon. Iniwan sila ni Doctor Shep at patuloy silang nagtalo. Niyaya siya ni Travis na mag-inom para mapag-usapan nila ito ng maayos at agad namang tumanggi si Gabby. Kinagabihan ay nagpunta sa perya sina Travis at Monica kasama ang ibang kaibigan. Maya-maya ay nakita ng binata si Gabby, ngunit nagiba ang mood niya nang malamang kasama nito ang kanyang boyfriend na si Ryan. Ipinakilala sila ni Gabby sa isa't isa at nang dumating si Monica ay ipinakilala rin siya ni Travis sa kanila. Kinabukasan ay napako ang tingin ni Gabby kay Travis habang inaayos nito ang kanyang bangka. Nang makita niyang naghalikan sila ni Monica ay tila na-disappoint ang dalaga. Sa sumunod na araw ay si Travis naman ang tila nalungkot nang makita niyang binisita ni Ryan si Gabby sa kanyang bahay. Si Ryan ay pupunta ng Atlanta sa loob ng ilang linggo kaya nagbonding muna sila ng kanyang pamilya kasama ang kanyang girlfriend. Isang gabi ay nag-aalalang pumunta si Gabby sa bahay ni Travis. Nanganak ng tatlong tuta ang kanyang aso at sinabi ni Travis na tutulungan niya itong palakihin ang mga tuta habang wala si Ryan. Dadalhin ni Travis ang kanyang mga aso sa clinic para ma-check at pinasalamatan siya ni Gabby. Madalas na dinadala ng dalaga ang kanyang mga alaga sa clinic kaya mas lalo silang naging malapit ni Travis. Isang araw ay mayroong outing sina Travis at mga kaibigan niya. Isinama niya si Gabby at nag-enjoy ng husto ang dalaga sa kanilang kwentuhan. Maya-maya ay nagkausap sila ng masinsinan at sabi ni Gabby na sa loob ng matagal na panahon ay ngayon lang siya ulit naging masaya ng ganun. Nang gabing iyon ay niyaya niya si Travis na maghapunan sa kanyang bahay. Nagkikwentuhan sila habang umiinom ng alak at tila naging mainit ang tensyon sa pagitan ng dalawa hanggang sa hindi na nga nila mapigilan ang kanilang mga sarili. Kinabukasan ay nag-iwan si Travis ng sulat at sinabing kinailangan na niyang pumunta sa trabaho. Sinabi din ng binata na nais niyang ipagpatuloy ang kung anuman ang meron sila at napangiti dito si Gabby. Ngunit nang makatanggap siya ng text mula sa kanyang nobyo ay nag-iba ang mood nito. Habang nagdi-date sina Gabby at Travis ay biglang bumuhos ang malakas na ulan.
Nagpasilong sila sa isang simbahan at nagulat si Gabby nang malaman na isang preacher ang ama ni Travis dito. Nang hapong iyon ay naghanda sila para sa isang selebrasyon. Sinabi ni Doctor Shep na kaarawan ngayon ng kanyang asawa, at labing apat na taon pa lang si Travis nang mamatay ito sa cancer. Nang pumanaw ang kanyang asawa ay nagsimulang mangaral ng Biblia si Doctor Shep habang si Travis ay pumunta sa kabilang direksyon at kinasuklaman ang mundo. Maya-maya ay sinimula na nila ang pagdiriwang at nagkulitan ng dalawa habang nagpupunasan ng cake sa kanilang mukha. Nang gabing iyon ay isinakay ni Travis si Gabby sa isang bangka patungo sa isla kung saan siya pumupunta kapag gusto niyang mapag-isa. Pinatay niya ang lampara at sabay nilang pinanood ang kalangitan. Sinabi ni Travis na iyon ang regalo niya sa kanya, ang buwan at mga bituin, at sagot ng dalaga ay gusto niyang manatili doon ng habang buhay. Isang araw ay tinawagan ni Ryan si Gabby para sabihin na dumating na siya, at nais niyang magkita sila. Dumating si Gabby sa restaurant kung saan sinalubong siya ng kanyang nobyo at pinuntahan nila ang mga magulang niya. Sakto namang nandun si Travis at nakita ito. Pinuntahan niya ang kanilang table para batiin sila, at tila hindi mapakali si Gabby. Nang umalis si Travis ay sinundan siya ng dalaga at hiniling na mag-usap sila. Nagalit si Travis dahil hindi pa sinasabi ni Gabby sa kanyang nobyo ang tungkol sa kanilang relasyon. Nagdududa pa rin pala si Gabby sa kanya at sinabing gagawin lang siya nitong isa sa mga babaeng koleksyon niya. Sagot ni Travis ay seryoso siya sa kanya at mahal na mahal niya ito. Niyaya niya si Gabby na sabay nilang sabihin sa kanila ang totoo, ngunit hindi sumagot ang dalaga, kaya nasaktan si Travis at umalis ito. Kinabukasan ay nag-iwan ng liham si Gabby kung saan sinabi niyang inamin na niya kay Ryan ang lahat. Nagalit umano ito ngunit kinabukasan ay niyaya din siyang magpakasal. Matapos basahin ang liham ay nalungkot si Travis ng husto. Isang araw ay nakita ni Gabby na kasama na naman ni Travis si Monica. Nang gabing iyon ay nag-usap ang dalawa at sinabi ni Monica na alam niyang si Gabby talaga ang mahal niya. Alam din niyang ganun ang nararamdaman ni Gabby sa kanya kaya pinayuhan niya si Travis na ipaglaban ito. Nagpaalam si Monica at umalis ng umiiyak. Kinabukasan ay pumunta si Travis sa ospital kung saan nagtatrabaho si Gabby. Nakita siya ni Ryan at sinabi nito na nakipag-break si Gabby sa kanya. Habang nagpapaliwanag si Travis ay bigla siyang sinuntok ng doktor. Agad na nagtungo si Travis sa probinsya ni Gabby. Ipinakilala niya ang sarili sa mga magulang ng dalaga at hiningi ang kanilang blessing. Sabi ni Gabby ay nakita niya si Monica sa kanyang bahay at giit niya ay bumalik ito sa pagiging babaero. Ang tanging nasabi lang ng binata ay mahal niya si Gabby, at sumagot ang dalaga na hindi niya ito mahal. Sumabat ang kanyang mga magulang at sinabing nagsisinungaling si Gabby dahil halatang in love siya sa kanya. Nang hingin ni Travis ang kamay ng kanilang anak ay ibinigay ng ina ang singsing na pagmamay-ari ng kanyang lola at tila walang nakikinig sa pagpoprotesta ng dalaga. Lumuhod si Travis para mag-propose at pilit pa ring humihindi si Gabby, ngunit sa konting pagpupumilit pa niya ay sumuko na ang dalaga at sumagot na ng oo. Nang maglaon ay ikinasal ang dalawa at masayang namuhay bilang mag-asawa. Nagkaroon sila ng dalawang anak at tila naging perpekto na ang lahat, hanggang sa isang gabi ay pumunta si Gabby sa restaurant kung saan sila magdi-date ni Travis. Ilang beses nang hindi sumipot ang mister sa kanilang date dahil sa trabaho, at ngayon ay mukhang mauulit na naman. Naghintay ng matagal si Gabby sa restaurant at maya-maya ay nagpasya siyang umuwi na lang. Pagkatapos ng kanyang trabaho ay sinubukang tawagan ni Travis ang asawa para sabihin papunta na siya. Masama ang loob ni Gabby kaya hindi niya sinagot ang tawag.
Maya-maya ay bigla siyang nabangga ng isa pang kotse. Balik sa simula ng pelikula kung saan bumisita si Travis sa ospital na may dalang bulaklak para kay Gabby na ngayon ay nasa coma. Kinuwentuhan niya ito ng kung ano-ano hanggang sa napaiyak siya habang hawak ang kamay ng kanyang asawa. Isang araw, sinabi ng doktor na meron na lang ninety days si Gabby para gumising. Pagkatapos nun ay maaaring hindi na siya makarecover at kailangan ng tanggalan ng life support. Binigyan si Travis ng waiver para tanggalin ang life support kung sakaling hindi na magising si Gabby sa loob ng siyamnapung araw. Nahihirapang pumirma si Travis at umiyak ito ng husto. Niyakap niyang muli ang misis at binulong na mahal niya ito. Si Travis ay nasa sementeryo at umiiyak siya habang kinikwento ang una nilang pagkikita ni Gabby. Dumating ang kanyang kapatid at sila ay nasa puntod pala ng kanilang ina. Isang araw ay napakalakas ng hangin dahil sa paparating na bagyo at lahat ay lumikas maliban kay Travis dahil gusto niya na malapit lang siya sa ospital. Siya lang mag-isa sa bahay habang tinitignan ang mga litrato ng kanyang pamilya. Paglipas ng bagyo ay gumawa si Travis ng isang maliit na cabin sa kanyang isla kung saan niya inilagay ang paboritong wind chime ni Gabby. Maya-maya ay napansin niyang gumagalaw ang mga ito. May iba siyang nararamdaman kaya nagmadali siyang pumunta sa ospital. Pagdating niya ay nakita niya ang nurse at doktor sa kwarto ng kanyang asawa. Maluha-luha siyang naglakad papasok hanggang sa makita niyang gising na pala ang kanyang asawa. Hindi siya nakaimik at sinabihan siya ni Gabby na late na naman siya. Sa sobrang tuwa ay niyakap niya ng husto ang asawa. Nag-set up si Travis ng outdoor dinner at sinabi ng mga anak nila ang nagluto ng kanilang pagkain. Maraming gustong sabihin si Travis kay Gabby ngunit tila nahihirapan siya sa pagsasalita. Sinabi sa kanya ng asawa na sa ospital ay narinig niya ang lahat ng sinabi nito at alam niya kung gaano siya kamahal ng mister. Niyakap niya si Travis habang umiiyak at sinabing nalampasan nila ang pagsubok na iyon ng magkasama. Nang gabing iyon ay bumalik sila sa isla at kasama ang kanilang mga anak ay sabay nilang pinanood ang buwan at mga bituin. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.